Hi guys! Kumusta kayo? Ito nga pala yung mga clips na taken from other cell phones. It could be my other phone na kinuha namin sa Igorot Stone Kingdom. Tapos itinagpi-tagpi ko na lang. Pagpasensyahan nyo na, alam nyo na, ang hirap mag-edit. Lalo na kung multiple device. Minsan kasi nalalobat. Ganun, kaya yung isang cellphone ang ginagamit.
Yun lamang po at sa gusto pong magpa-picture kahit doon na lang po sa gitna.
Sayaw na! Sayaw na!
Yun, blue basket.
Alam niya?
Na?
So, feel na feel mo ang costume. Hindi mo yan susubukan kasi 50 each.
Velasco.
<laughs>
May 15, 1920.
Ay, ang ganda dito, oh.
June. Wait, when were you born?
360 sa inyo, ha? Pakita ko sa inyo 360 view ng Igorot Stone House. Ang ganda dito. Ang ganda.
What year when you're born?
1985. Why?
1920. June 21, 20.
Yes. Sige, magbasa kayo. The story.
Orphaned at a very young age, she struggled to survive. She grew up sexy yet strong as a rock. She taught me the youngest of her five children to be humble yet
Sulitin daw, no? Nag-aching ka na dyan.
to be strong. She
Ayan.
Puting kalabaw na lumabas. Ano yung story?
Noong 2020, ang kawawa kong asawa, hindi marunong magbasa ng English.
Oo. <laughs> Eh, doon tayo sa paglabas ng puting kalabaw.
This was to appease his grieving mother over their home and land that was
Inagawan.
nagawan sila ng lupa. Sabi niya, parang pinangako niya,
Inagawan. Ah.
March 15, patayo ako ng ano dito.
On March
Stone.
Ng ano, ng
Kingdom. Castle. Kingdom. Oo. Yan yung history.
a real life white carabao appeared on this site
yes.
Pabasa nga natin sa kanila.
before Pio G. Velasco.
Screenshot nyo na lang. Tapos, basahin nyo yung full.
Velasco. A sign for him to start
Ito yung masarap tanongin. What do you do for a living?
Walang pera. Ano ka? Ay, wala nang magawa sa pera to. Alin? Parang ano na naman to, Daddy, yung realization natin dun sa ano, Leah's Temple.
Ano?
<laughs>
Hindi, ito mas maganda. Mas gusto ko naman to kaysa Leah's Temple.
Alam mo, ang ganda nito talaga, totoo.
Sa Leah's Temple, paano lang eh, parang flex lang eh.
Puro parang ano to eh. Oo, flexing. Kung ano yung mga travel-travel nila doon.
Engineer na naturingan, ang pangit nung ano.
Uy, bashing yan. Basher award ka talaga.
Tignan mo naman to.
Uy, may kiniinit ng kilikili ko. Hubad na natin. Feel na feel ni Daddy. <laughs> Ha? Wala ka feel mo yan. Loko. Si Andy, binabasa niya pa, uy. <laughs>
Hindi ko sumasali. Sali na, sige na.
Sorry na.
Hater ko. Picture mo muna kami sa kalabaw.
Oh, sige, sige, sige. Akala ko ba okay ka lang po, sir?
Okay ka lang po, sir.
<laughs>
Kailangan mo ba ako ng pagkain? Kasi mukha kang kailangan mo ng pagkain.
Hindi mo ang PS5.
Oh my God.
Go.
PS5 ko dyan. Ha?
Pero pinutol mo din.
Ah, let's go na. Balik na natin to.
Uy, akyat ko tayo.
Oy, watch your step. Hello. Picture ka, Andy? Picture ka, Andy. Nakaganito ka. Okay, gurot. Go.
We just
May kalabaw, oh. Magkano? Oh, go. Yung anak, yung bata lang.
Delikado.
Bata lang. Akin na yan. Bango ng kabayo. Tanghulo, oh. Ready to cook. Kumukulo na siya. Ice.
But welcome to section.
So yun lamang po at sa gusto pong magpa-picture kahit doon na lang po sa gitna.
Ang galing.
So, yun lamang po at sa gusto pong magpa-picture kahit doon na lang po sa gitna.
Bibili kami ng pasalubong. So today ang araw na babalik na kami ng Imus. Pero before that, babalik kami ng Victoria Bakery. Yung cream puff. Papasalubong namin. Share namin yung saya. Sarap nun eh. Tsaka bili din kami for us.
Kay Mama Lola.
Sa Mabini Street.
7 days ako dun ah.
Morning. Antay ng taxi. Ganitong traffic pag weekdays dito sa Tagaytay. Hindi masyado Tagaytay. <laughs> Baguio. Hindi masyadong maraming sasakyan pag weekdays. Ayun yung Igorot Park. Igorot Park.
That is literally burnout.
Igorot Park yan.
Ah.
Nagpicture tayo niyan eh. Yan yung hindi natin alam kung ano ang mama.
I don't
Mama, mama. <laughs> Ayan o, Igorot Garden pala. Igorot Garden, umali kayo. Nakalagay. Ay, umaakyat ngayon. Kita niyo yung elevation pag ganyan, oh.
Tralalero, tralala.
Ayan o. Ayan o, nakita niya. Ganon kataas yan. Ah. Pag ganon. Or climbing. Papunta kay Mabini Street. Nandun ang Victoria Bakery. Ayan o, Mabini Street.
Oh.
Sarado pa lang, pa-open pa lang sila. Ang dami nang nakapila. Ayan o, pa-open pa lang sila. Anong oras pa lang, Dada?
7:33.
7:33 ba? Hindi kaya 8 yung mag-o-open? <laughs> Hindi gumilid ka. Ah.
Wala naman.
Yes, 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 yes. Pila na, Daddy. Go. Pila na doon. Para maka, ano tayo ng slot. Ay, kompleto, Daddy. Go, go, go. Dito na tayo. Para una tayo. Good morning. Ayan siya, oh.
Yan ang pinagkakaguluhan dito. Yung cream puff na yan. Tapos meron din naman silang iba't ibang ano dito. Kung gusto nyo itry. Yan, meron din naman sila. Pero yun talaga pinakaguluhan. Again, wala naman pork floss. Gusto ko rin kaso wala silang stock eh. So, yan ang itsura. Order ka, tapos dito ibibigay yung order mo. Pipila ka, tatawagin yung number mo. Pumunta maaga dito.
No, not the plastic. Hindi yung plastic.
Laki ng cake nila. Gusto ko to caramel, oh. Ano kung caramel nila? Ang mura lang, ang laki.
Oh, see, meron
Pati yun, oh.
Yeah, no need na, not that one.
Victoria. Babalik na sa hotel. Ito yung sitwasyon namin.
Three like
Ang daming pinamili.
Oh my god, is that?
Ang dami. <laughs> Ang bigat. <laughs> Ang bigat. Ang tikman ko, hindi ko natikman kahapon na flavor. Like ube, matcha. <gasps> Charan! Wow. Ah, may space.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ito nga yung pasalubong.
Sa'yo pala yan. Gagalawin ko or itong isa na lang galawin natin?
Yung isa galawin natin. Para ito left na
Ah, sige. Ito na lang. Ba't ang bigat nito? 12 lang to.
Tignan mo. Kung 12 nga lang ba talaga. Tignan mo yung resibo mo.
Oh, nabuang nalito na ba si kuya? Ba't ang bigat? Iba to. Andun ang resibo ko. Sa banana bread ko to eh. 1.8 na resibo ng ano. Ang bigat din ito. Pwede pang workout. Tingnan mo. Ayan ang aking. Ito, oh, tingnan mo yung resibo ng isa-isa yata ang pag punch ni kuya eh.
Mas lalo na yung
185, 185. This is banana bread.
1, 2, 3.
This is carrot. Super favorite yung banana bread.
Oh my God, ang dami nito.
Ilan?
2, 4, 8, 9, 10, 11.
Ako tong ube kasi excited ako. Ube. Sikat na sikat to sa mga vlogs. Teka, tikman natin. Alam mo, yung pinaka-feeling niya, alert, ano to, warning, ang tawag dyan, lumalabas talaga. Ang sarap. Ang sarap. Ube. Cream puff.
Ang sarap. Ang bigat niya. Kasi hindi tinipid yung sa loob. Tapos yung bread din nila feeling dense. Ano? If ever magbabagyo kayo, huwag niyo itong imimiss. Sa Mabini Street lang. Gilid lang ito ng Burnham Park. Bumili na kayo. Yun lang. Iuwi namin. Papasalubong namin itong malaking box na green. Tapos ito sa amin itong dalawa. Pati yun. Sa akin yun eh. Personal ano ko yun. Binili. Tapos si Andy may biniling ano, cheese roll at saka ano. Yung chocolate na ano ba yun? Fudge ba yung binili niya? Hindi ko alam. Bye. Look at that gooiness and goodness and yumminess. Lumalabas siya. Ang sarap. <laughs> Sa piraso na lang. Oh. <laughs> Dada. Take it. Enjoy it.
Huwag na. Huwag mo videoan.
Ah, tingnan, pakita mo yung daliri mo, nakidikit mo kung gaano kaliit. Yung kuko mo na pala, kuko mo. Pakita mo yung kuko mo. Ayan o. Oh. Ganon kaliit yung grapes na to. Ang cute nila. <laughs> May seeds nga lang. Pero ang tamis niya. Walang asim. Ngayon lang ako nakatikim ng ano, green na grapes na walang asim dito sa Baguio, promise. Kasi maasim to usually. Andy. Baliktad. Ang gooey, may chocolate yan. Hindi ko alam. Parang chocolate cake siya. In a tub. Tapos ito. Ang sarap na ito. Bumili kami nito kahapon. Napakasarap. Kaya bumili ulit si Andy. Ang sarap na ito. Kung natikman yung cheese roll ng Mary Grace. Oo, ganun. Ang sarap. Yun lang.